guys, magandang tanghali po. Dito po kami sa ilog na malaki. Kasama ko po yung aking kumpare. Parang Reggie, barat China. Hindi <laughs> ano ko pare, parang Reggie, ano? Bagat China. <laughs> yan shout out pare. Sana po iswertihin ka na. Mga Agos, sana yung magpakita sa amin. Tanghali na po. Ayan, 12 na po shoutout po sa lahat ng subscriber mga viewers, silent viewers shoutout po sa inyong lahat stay tuned lang po maswerte nakaputok lang kasama ko tilapia oh. yun nakaputok na po siya maganda, malakas 4 fingers Eh namano. Ay pangalawa po 'tong tilapia. Meron tayo dito nakakabutok. Nakabutok lang po isi-iregi. Yo. Barat China. Ay, ganito mo. Pero, sibong niya. po. Thank you. guys di ba tayo nakakaputok alas dos na alas na wala pa pala nakaputok din sa ala pa Tuh. Flower horn. <laughs> Guys, flower horn. Hundang po ko horn. guys uh, binamanan natin flower horn thank you po thank you lord thank you kabi naman ano rin alas dos bago nakapotok dahil lang guys talagang Ayan guys, uwi na po kami. Tatlong peraso lang na nahuli namin, sobrang layo namin nabot. Ngayon ako oh, ang taklog pa. Ayan guys, tatlong peraso. Ayan, mamaw naman yung isa. Layo po nabot na namin. Dalawang milya, malakad.